Parang gusto mong maranasan sampal ng ina nito.
Boodle fight.
Gusto mo ba? Asa yung silyo? Kusilyo?
Ito, kutsilyo!
Silyo!
Ayan yung mga tropa natin.
Asan ba yung iba? May sabaw. Yung may sabaw nga lang hindi natin mailagay.
Ano kaya papatong
Yan palang itlog na huwag mo lang balatan. Hatiin mo na lang, apat.
Biyakin mo lang yan, pre. Biyakin.
Biyak na na eh.
Talaga yung, talaga yung kanta niya, ikakasal ka na.
Hindi pang biak.
Asa na yun?
Eh, na kay Jade, na kay Jade eh. Kay Jade.
Jade! Asa na yun?
<laughs> May pinunta na. <laughs>
Eh,
Nasaan si Jade? Ang sakit.
Wala, may pinuntahan daw.
ilagay ko to lahat? O baka hindi maubos.
Ay, oh, wag na muna.
Ay! Hala, sorry po. Diyos ko po.
Mama, ang init!
Sorry po. Sorry po.
Nakakaano naman yung kanta na yan? Kaya mo.
Sorry po.
Ano ka ba? Kasi
Hindi, nahawakan ko nga. Oh.
Kinasal ka na nung April five, paano ba yun?
Sakit nga pag-isipin mo sa'yo tumagal sa iba kinasal.
So ano kami mag-a-adjust? Hindi, hindi aalisin to? Sana, sa, sana makialis din, di ba?
Yung, ta yung tatay mo lang.
Sakit. Wala tayong isa, extra lagayan na lagay natin to, pare.
Wala na yung adobo. Lagay natin dito sa ibabaw pag ganito.
Ala, ano, wala na kayong pupulutanin mamaya.
Ay, anong pupulutanin? Tama ni Alak.
Isa na lang.
Hindi, tama na yun.
Isama na natin to ah, kasi yung ano lagayan.
O, sa ibabaw lang lata.
O, tanggalin ka naman ito, ba't may buhok?
Ay, yung ibang nagpasarap.
Masarap.
Mag-picture ka, B. Latag natin to, oh. Hala, ubusin niyo yun, ah.
Tira mo daw sila.
Ha?
Ba naman bumabad sa ano eh. Sa dagat, sa ilog.
Ng iba.
Hindi mo nga raw mararamdaman yung summer pag wala ng
Kamusta ka pa? Kulay black ka naman eh.
Hindi, pwede naman to.
Ikakasal ka na.
Nasaan na si Jade?
Iwan mo akong nag-iisa.
Tira mo daw sila.
Stolen shot?
Dati ang pag-ibig mo
Stolen. Ako yung taga-ganto lang.
Ay.
ay akin lamang.
Hello?
Ito ba yung inaano mo?
Happy ka rin sa kanta na yan?
Ha?
Happy ka rin?
Ang sarap lang kantahin eh.
Paano na ang
Oh, kakasal na talaga, kinasal na.
Hindi nag-react.
Ano pa ba?
Bakit ang damdamin mo
Ay, daling nagbago. Oh,
Kakasal.
Ano ba yung ano nila?
Si ano, si Jade.
Kakasal ka na.
Inaabang nila thirteen years.
Ano? Tapos na.
Years.
Iwan mo akong nag-iisa.
Yun o. Eh, reveal yan.
Asan na siya?
Wala na eh. Sakto sana eh.
Uy, ala, baka nalunod na yan.
Baka Baka umiyak na yun.
Kasi
Asan na ba yun?
asa na ba yun?
Ito po.
Lagay mo sa ibabaw yung gulay. thirteen years.
Paki-reply nga.
Tapos pencil.
Pa-reply na, pa-reply.
May sauce. Kaya pa yan mahabol. Dali.
Kaya magbo-boodle fight.
Kailan
I was just wondering if, if you're thinking of me.
Oh, I thinking of you.
But I guess you're not.
Gilid na lang to.
I'm really happy now, Jade.
Kasi yung iba naman ayaw eh. Hindi.
And I hope you'll find the happiness you deserve as well.
Gilid lang. Oo, dito lang sa gilid. Uy, ano, nasa na yun? Baka na ano na yun, nagpalunod na. Kasi inano nyo ikakasal ka na eh.
May ano daw?
Naglolo lang yan doon sa tubig. <laughs>
Yung nakalulong dito. Baka umiyak na yun doon.
Kayo kasi.
Di ba halata?
Dinadagdagan.
Basa yung mukha eh.
Natatawa na nga siya, tapos pinaiyak nyo pa. Kayo talaga.
Ay, ba ito? Nang hinay.
Ilang year?
Oh, mga broken naman yung kanta na yan.
Ba!
Kaya mo, kaya mo, kaya.
Grabing kanta na yan ah.
May mga kanta na yan.
Buti, ah, naka, ano nga, naka-graduate nga kami tita mo. Eh, kaya sila ate, kila ate Cherry mo.
Ah, ganda-ganda.
thirteen years din yun, yun yung naghiwalay sila.
Kailan sila nag...
Ay, picture mo, tol. Wala ando yung cellphone ko.
Eh, picture mo nga.
Eh.
Asa yung cellphone? Picture tayo.
Eh, yun oh.
Picture mo ganun, oh.
Muling naghahanap ng makakausap.
Ano kuya?
Para sa mga broken, para sa mga broken.
Oh yeah!
Hey!
Pero di muna ako nag-post.
Parang ano yun, naka-cover na yun, naka-cover.
Game!
Hey! Game, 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 game. Kahit nasasaktan.
One! Saan? Rose, ano na? Sandali, wala pa si Rose.
Isa pa.
Isa pa, sa Rose, Rose, Rose pa.
One! Eh, wala pa rin si Jade.
Wait lang. Ah, si Jade, si Jade!
Wala pang
Sambot!
Asan na yun?
Ay, wala ba?
Uy, baka nalunod na yun!
Baka nagpapakalunod na.
nagpausaw.
Nakita na wala sa picture yung tao na yun.
Isa pa, ilag, ilag siya sa picture.
Hindi, may pinuntahan.
Wala naman wala sa picture. Nga bang meron siya?
Sige, picturean mo, be. Tapos daan mo sa
Baka nagba...
Mamaya na lang yun, dito lang.
Baka sa kabila yun!
Sana yung mukha din, huwag puro food.
Ma!